Hello guys, good day everyone. For today video mga kaibigan, mangunguha po tayo or mag-harvest po tayo ng potato. Ayan. Pangsahog po natin sa ating lulutuing nilagang baka. Ayan, may laman na siya. Ayan. May laman na guys. Ayan. Ayan. So, ayan po yung ating pangsahog. Meron na po tayong nakuha dyan. And then, ayan. Yung iba ay maliliit lang. Balik natin yan para tumubo ulit next year. Yung mga babies ng mga potato guys. Ayan, yung maliliit na potato. Pwede nyo po ulit ibalik sa soil. Kasi for next year, mag-aano po ulit yan. Tutubo. Kasi yung potato, they will survive in winter naman. Sa Pilipinas, okay lang. Ayan guys, oh. Ayan, may malaki tayong nakuha. Ito po yung punla nito from last year pa to mga kaibigan. Ni-recycle ko na din po yung soil nito. Ayan, may maliliit po siya guys, oh. Ayan, ibalik lang natin sa soil. Ayan, makarami din tayo. Oh. Isang plant pot lang po ito. Ayan. Mag-dig out muna tayo. Baka mayroon pa tayong makukuha dito sa ibaba. Ng mga potato. Minsan kasi nababaon sila guys. Ayan oh. Nakikita nyo yan? Ayan, may maliit pa. Oops. Pasensya na guys, no? Kasi wala po tayong tagahawak ng ating kamera. Ayan, meron. Ayan, yung maliliit. Ayan. Marami pa niyan sa ibaba siguro guys.
Ayan, may mga maliliit pa. Ayan. Okay na yan guys. Kunti man lang yung ating kukunin eh. Balik na lang po natin to yung mga maliliit kasi tutubo pa to next year. Ayan, ibalik lang natin. Ayan. Sa tabunan lang natin guys. Ayan na. Mayroon na po tayong harvest na potato. Nakailan din po tayo guys. Ayan lang po guys yung ating quick video today to harvest sa ating potato na pangsahog po sa nilaga. Thank you for watching guys. Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag kalimutan po mag-like, share, mag-comment at mag-subscribe. At huwag kalimutan din po mag-hit ng notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos na upload ko po sa aking channel. Thank you so much to all the Team Wakwak, Team Bakbakan. Alam niyo kung sino po kayo. Ate Roxy, thank you so much. Ayan. At Jasmine, Annalyn TLs, Vilma Landicho Vlogs, and Wakwak, President South 6 216, at Wakwak Teacher Mami Alms TV. Thank you so much po sa mga lahat ng mga support niyo po sa akin at pagsusupport po sa isa't isa dito sa ating mga kaibigan sa YT World. Ingat po kayo mga kaibigan. God bless us all. I will end this video. Thank you for watching. God bless us all. Ito na po yung ating na-harvest. Thank you for blessing. Pag may tinanim, may anihin, may kakainin. Bye muna mga kaibigan. Thank you for watching. Bye.